Good day po sa lahat. Ah, ah, ma- maraming nababahala na alima, alimbawa nga magkakaroon ng gera sa Pilipinas na kung titignan natin yung mga nangyayari, <laughs> parang ganun lang ang nangyayari. But ah, sana hindi mangyari yan, ano? O, okay yung peaceful settlement, very good, but ah, sana ah, may peaceful settlement, ngunit hindi isakripisyo yung mga teritoryo natin. Okay? Ngayon, ah, kwan, maraming nababahala na na halimbawa daw magkakaroon ng gera, aatras din yung mga Amerikano, so maiwan tayo na kawawa, no? Okay, so y- yun ang kwan nila, ah, naisip nila. Ngunit ah, sa palagay ko, hindi ganun ang mangyayari. Okay, bakit? Kasi mayroon ng mga military bases dito. Ah, may mga Amerikano na sa Subic, pagkatapos yung mga I T C A site. So may may mga kwan dyan, may mga ah, U S military personnel. At the same time, mayroon din silang mga armas. Okay? Ngayon, assuming nga na kwan, yung magkaroon ng gera, na sana nga hindi mangyayari, ano? Sigurado, ang isang tatargetin ng mga Chino ay ang mga ito. Okay? So, siyempre, pag uh, halimbawa nga, may na, may natamaan mga bases uh, ng mga Amerikano o yung mga I T C A sites nila, then uh, talagang may involve sila. Okay, ala alangan naman na kwan na sila, uh, maraming namatay sila pagkatapos tatakbo sila. Kung tignan mo ang U S history, uh, hindi ganon. Uh, tignan mo yung kwan, ano, remember ang kung paano nabuo ang United States. Nagsimula uh, sa mga immigrant na talagang grabe din ang uh, immigrant mostly from Europe na grabe din ang hirap na dinanas from American Indian, yung mga original people dyan, sasakit, uh, at saka talagang kwan sila, nagkaroon ng uh, Revolutionary War, uh, talagang laban ng bongga-bongga. Pagkatapos Civil War, uh, talagang kwan din, imagine American versus American, South, ano, yung mga Northern Americans versus Southern Americans. So grabe din ang Kanila, yung casualty, grabe yung sakripisyo ng both uh, Nor- Northern Americans at saka Southern Americans. So, revisit history, yan, nandyan si ano, ba yung mga General Lee, uh, okay, si Jackson, Stonewall, okay, uh, Grant, and so on. Uh, pagkatapos sa kuan, uh, World War One, uh, then World War Two, kung wala ang United States, nanalo si Hitler. Okay? Takpan din ng kuan, uh, naging matagumpay yung mga Soviets dahil may second second front na uh, pinangungunahan ng mga Amerikano. Okay, so in other words, without the Americans, eh, talo ang mga Allies. So, ganan niya, uh, Vietnam, Afghanistan. So talagang kwan din, ano? Kasi sa totoo lang, may kwan din sila, may purpose for uh, world domination. Okay. Pero uh, ang maganda naman in a, in a democratic way. Yan. Ngayon, uh, going back dito sa situation sa Pilipinas. So once sa uh, kwan yan, natural talagang ma- ma-involve sila. Ngayon, dahil sa ma-involve na sila, then uh, they, they will they, they will not uh, retreat. Okay? Pagkatapos, another thing is that uh, talagang gusto nilang magkaroon ng uh, uh, freedom of navigation dito sa China Sea. Then, uh, pagkatapos, uh, eh, siyempre, mayroon din silang trade war with uh, China. Uh, negosyo ang labanan. Ngayon, wise din ang Amerika pag medyo natatalo na siya na in a certain contest, uh, he will do something. And it so happen na at least makakatulong sa atin dahil nga kung wala sana sila, malamang matagal na tayong uh, uh, sinakop ng mga Chino. That's, uh, kung tignan mo yung history. Okay? Gan ganon din sa uh, kwan, ano? Uh, ang United States may uh, Mutual Defense Pact din sa NATO o North Atlantic Treaty Organization. Sinabi doon na once uh, United States uh, will be involved in a war, then ano yan, yung Article three, Article four <laughs> yata na hindi, hindi ako familiar dyan, ano. So, it says na dapat uh, tutulong ang NATO sa United States. So, assu- assuming na talagang ang Russia ay tutulong sa China, it is uh, most uh, possible, then nandyan naman ang NATO. Okay? Nandyan ang Germany, nandyan ang Great Britain, nandyan ang France, nandyan ang Australia, Canada. Okay? At saka uh, ano pa, ano pang kaalyado ng China at saka Russia? North Korea. Okay, sa palagay ko, ah, uh, kwan lang, halos uh, pantay na yan yung North Korea versus uh, South Korea. Although, ang North Korea ay may uh, nuclear uh, weapons, pero uh, mal- malakas din ang kwan, ano? Uh, pagkatapos, assuming na ang United States, ano, ang Korea ay, ay Nor- North Korea ay gagamit ng nuclear weapons, uh, makakatikim din yan sa United States at sa, sa at, uh, mga NATO states. So siguro ma- matatakot din siya. But in terms of, uh, sa palagay ko, uh, conventional weapons, uh, mahirapan din ang North Korea sa South Korea. Kasi it's uh, modern kwan sila, no? Modern technology uh, sa paggawa ng mga weapons. Okay, kaya kung ganun talaga ang kapalaran ng daigdig, so be it. But then sana hindi hahantong sa yan. I pray to God that uh, hindi magkakaroon ng gera. Ngunit, as a Filipino, I pray to God also na dapat aalis ang mga Chino sa sa teritoryo ng Pilipinas, sa E E Z ng Pilipinas. Kasi yan ay pamana sa, na, sa, sa atin ng ating mga ninuno. Kaya yan ay Pilipinas. Uh, kan, kaya Ganon. Uh, tulad yung narinig ko, narinig ko na uh, ang, ang U S ay tatakbo once war start. Uh, hindi ako naniniwala dyan kasi <laughs> nandyan na sila. Uh, ang alam ko sa Amerikano, pag mayroon ng casualty, hindi titigil yan hanggang kan, uh, mabigyan ng justice yung kababayan nila na, na halimbawa, na matay o na disgrasya uh, dahil sa kagagawan ng China. Okay, muli, thank you. Sana i-like at saka subscribe sa ating YouTube channel. Mabuhay tayo mga Pilipino.